Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. <laughs> Maaga pa lang, nagwalis na ako dito sa kusina namin kasi gigisgisan ko siya, lalagyan ko siya ng sabon para matanggal yung mga lansa-lansa. Ayan, nilagyan ko na siya ng sabon. Tapos inis-is ko siya. Kasi yung mga tulo-tulo ng mga isda, mabaho. Tapos nalabhan ko pagkatapos kong ginisgisan. Tapos wiper na lang yung ginamit ko dyan para madali siyang matuyo. Pagkatapos nun, naglaba na ako ng susuotin ko pauwi. Yan yung paborito kong jacket, tapos yung pillow para sa eroplano. Yan, nagsasampay na ako. Pagkatapos nun, nagbalot na ako ng mga munting pasalubong, yung mga nabili ko. Ayan, Lux. Tapos meron ding pabango. Ayan, natapos na siya. Meron ding pabango, ayan, tatlo. Swerte makakakuha niyan.
Nilalagyan ko ng papel bago ko i-tape kasi para hindi mapunit yung mga design-design. Tapos meron pa akong ano, mga konting nabili. Yan, mga sabon. Tapos pabango. Naubos kong gamitin yung Dove. Tapos yung Fa na ano, na pabango. Deodorant ata yan. <laughs> Hindi ko alam kung ano yan. Deodorant o pabango. Tapos ano yung mga lotion, sabon, tsaka body wash ng nanay ko. <laughs> Tapos yung sabon ulit na mabango. Ayan. Para ko siyang pinak na nakabox para pagkalagay ko siya sa bag, hindi siya ano, magulo. Tapos hindi mabasag yung bag ko. Ayan, tapos yung mga yan, sa nanay ko yan lahat. <laughs> Tsaka sa baby ko, yung dalawang pabango. <laughs> Ayan lang. Tapos tape ko sila. Medyo nahirapan ako dyan kasi mga pabilog yung hugis nila, dumudulas. Pero okay lang, na-tape ko naman siya ng maayos. Tapos, ayan na silang lahat. Yung Lux, pabango, Repeat, From the Top, o ayan. Yan yung mga pasalubong ko na hindi pagkain. Kakaunti lang kasi wala naman akong maraming pera. Ganyan lang siya. Pagkatapos nun, ang paglalagyan ko niyan, yung bag kong kulay blue, ayan, bubuksan ko. Hindi ko pa siya na masyadong naayos, pero diyan ko sila ilalagay kasi magkakaamoy yung mga chocolate pagka ihahalo ko sila sa bag kong kulay green.
Tapos ito yung Isang bag ko na binili kong ano, 80 riyal.
Ayan.
<laughs> Andito naman yung mga chocolate. Lahat yan chocolate. Yan, yan, yan. Andito, ito chocolate to. Papakita ko sa inyo.
Ayan siya. Oh. Lahat yan, chocolate. <laughs> Nakaayos na kasi. Andun sa ilalim yung mga Toblerone, ganyan. Lahat yan. Nakaayos na. Tapos dito. Oh, ayan. Sara ko na kasi, ano, makita ng mga, ano, tao. <laughs> Ay, teka lang. Kamali ako. Yan. Tsaka yung bag binigay ni Sir Marlon yan. Kaya ito. Yan lang ang binigay niya. Hindi man siya nagbigay ng chocolate. Ito naman yung comforter na ano, binili ko. Dalawa yun, meron pang isa doon. Tapos yung sapatos ng ate kong giahak. Yan. Tapos itong mga to, may DVD dito, may DVD to. Yan. Tapos yun lang. Ayun guys, andito kami sa Bata ngayon kasi bumili kami ng relo. Kasama ko si RJ tsaka yan. Tapos doon guys, bumili ako ng relo. Tapos ito isda. Nandito kami sa ano, sa Sads ngayon. Ayan mga isda nila. Ilang araw na lang kasi. Palipad na kaya di na ako bibili. Ayan lang, parang ano lang. Sightseeing. <laughs> Ayun guys, andito na naman ako sa labas kasi di ako makapag-vlog sa loob. Update nga pala, nakuha ko na yung ano ko, yung settlement ko. Kaya yun, nakabili na ako ng ano, nakabili na ako ng pandagdag na bibilhin ko para makauwi na dyan sa Pinas. Pagkatapos, yung ticket naman, kinuha na yung passport namin. Tapos, nung ano, nung Miyerkules ata yun ang sinabi. Kasi nag-follow up ako sa opisina. Ang sabi, pagka Linggo daw, baka andyan na sa Pilipinas. Pero nung kahapon, nag-follow up ulit ako. Ang sabi naman eh, hindi pa nakakabook ng ticket. So possible yon, baka mag-book sila ng ticket kung hindi Linggo, Lunes. Tapos mag-aantay ng ilang araw, baka ma-release yun. Baka until next Saturday o Linggo, baka yun na yung flight date namin. Kasi ngayon, ano, Friday, holiday na dito, wala nang pasok yung mga opisina. So, mag-aantay talaga. Tapos Huwebes, parang ganun din. Hanggang Sabado ang holiday. Sa Linggo, yun, mag-start sila ng process. Masaya lang. Nag-antay din. Kung sa susunod na Sabado, Sabado bukas, sa susunod, kung makaka-flight kami, siguro nag-antay ako ng 1 month tsaka 6 na araw para ma-process lahat. Medyo may kabagalan, pero ganoon talaga ang proseso kasi hindi naman sila mga Pinoy na mabilis. Tsaka meron din sila mga rules and regulation yung mga yan, kaya ganyan talaga ang proseso. Ngayon lumabas ako kasi Na-excite lang. Tapos bumili din pala ako ng ano, ng sapatos bago. Iba-vlog ko siya. Air Force One. <laughs> Air Force One. Ang ganda ng sofa. Teka lang, pakita ko sa inyo. Ang ganda ng sofa, oh. Ah, sana all. Ang laki-laki pa. Ang ganda pa ng tela niya, oh. Ganyan sila dito, tapon-tapon lang ng gamit. Ayan pa nga, oh. Papainom nila sa mga ano, sa mga ibon, ano, mineral. <laughs> Astig. Ang tagal-tagal ko na doon, guys, sa bahay, ano. Kain, tulog, kain, tulog, upo. <laughs> Alam nyo ba, ang lapad-lapad na ng balakang ko. <laughs> Kakaupo. Ang tagal nag-antay, magwa 1 month. Pero okay naman na siya ngayon na, ano na, na-settle na lahat. Medyo masaya na ako, hindi na ako na-depress. <laughs> Nakangiti na ako. Tsaka yung personal life ko, ano, okay na. <laughs> Alam niyo naman, tao lang naman din ako. Kahit ganito ako kalakas, pero mahina din ako, may pusang dumaan po. Tao lang naman din tayo. Nagkakaproblema sa pamilya, tapos sa love life, ganon. <laughs> Joke lang. Tapos, sana walang magalit. <laughs> Bumili din, binilang ko yung mga ano. Ay, wag na pala, sa ano na lang. Ayan, kukunan ko ulit yung building na dinadaanan namin dati. Nung nagtatrabaho pa ako sa Overdose Alakik, yan. Kasi di ko na siya makikita yan pag uwi namin. Tapos itong lugar na to, doon sa bakanteng ano na yon, doon sa bakante na yon, yung paikot. Diyan nagja-jogging yung mga tao. Naglalakad-lakad din ako diyan minsan. Ngayon, isa ko lang kasi wala namang gustong sumama. Mga ano yung mga tao doon sa ano namin, accommodation, mga pagod. Tsaka naglalaro ng ML. So, paano yun, guys? Isasara ko na tong vlog ko sa part na to. Pabalik na ako sa bahay. Mag-walking-walking lang ako para ano, matapos ko yung vlog ko. <laughs> Kasi wala pa siyang 8 minutes. Tapos para ma-exercise din konti. Siguro mga 1 week na lang, uwi na ako dyan sa Pilipinas. Makikita ko na rin yung ano, nanay ko, tsaka yung baby ko. <laughs> Ayun lang, masaya na ako. So, paano yan? Until next vlog. Bye-bye.